Yo, good morning! Nakapag-ride ulit. Ayan. Punta kami ng Pinto Art Museum. First time kong pupunta sa Pinto Art Museum. Sa loob mismo. Kasi nung pandemic, nasa labas lang ako doon. Naga-bike. Kasama yung tropa taga Bacoor. Tapos ngayon, date kami ni baby girl sa Pinto Art.
Uh, okay. All right.
At dito ako sa Naic, susunduin ko siya sa Pasig. Alright, see you later. Maaliwalas ang panahon, sana hindi umulan. Panalo tong ride na to. Ito mga ride ko ah. Well, okay naman pag maulan kasi presko talaga yun eh. Kaya sa mainit. No, looban tayo dadaan ah. Tapos sa Medisyon na lang ako dumaan. Yeah, damn it, traffic. Yeah. Sa mga trip ko, magkakaroon din ako na ito. And zero. Boss, gano'ng kalaki ang gulong mo?
sixteen yan, one fifty.
Anong brand yan? Street yan, di ba?
Bridgestone.
Street.
Oo.
Pagod na tong truck na to ah. Tabigay na siya eh. Dramatic
What?
B G C. Mababang biyahe yun ah. Dito na tayo sa Unli Hub, Pasig City. Hub capital of the Metro. Pasig, uh, punta lang yung Pinto Art Museum. For the first time in history, I will be visiting Pinto Art with my baby cakes. Alright, Liz G. Yung alin? Let's go. Hug me. Hug me like crazy. Uh, uy, how cute. <laughs> Yun, matutuloy din ang aming uh, Pinto Art Escapade. Kala mo napakalayo, no? Take advantage na natin tong panahon na to. Na swabeng swabe.
Walang kadilim ang nakakita, puro liwanag lamang. Parang ang pag-ibig ko sa'yo. Pura ng professional rider. Medyo pag tinatamad ka na, ganyan lang, para ka nasa sopa. Stig. Kaya shoutout sa'yo ha. Huwag ka magalit ha. Stig yung postura mo eh. Woo! Nakapag-ride kami. Ipin ko yan. Uh, ayun, pakit na. Tagal ko di nakabalik dito sa Antipolo. twenty twenty-one pa ata, pandemic days. Bike gamit. D J. Yung ano, dirt chopper bike, pero di naman ako naglalaro gaano ganun. Ngayon, motorcycle with my baby cake. You know what I'm saying? Hindi na naman na. Okay, man. Bakit? May iniwasan. May iniwasan tayo. <laughs> Napagalitan na naman tayo mga person. Dito kami dumaan last time, di ba? Pumunta kami ng ano, Marilaque ata. Nag-Antipolo muna kami. <laughs> Relax ka lang. Sabi nga ni Rico Blanco, you'll be there. Antipolo. Naka, nakabukas. Nakabukas. <laughs> Nakabukas nga. <laughs> Hindi ako makakabahan dyan. Nadaanan natin yung lubak doon ah.
In six hundred meters, slight right onto Sierra Madre Street.
Lumagpas pala tayo, no? Binike namin to. Uy, grabe na. Grabe naman ang lubak na yan. Ayan lang. Sabing-sabi lang tayo dyan. Bangkingin ko yan.
Pinto Art po?
May entrance po, sampung piso.
Saan ba bisa ako? Per tao po?
Eh, motor lang.
Ah, motor lang. Ah, uno, ten pesos ka lang. Teka lang, di ko madampot eh. Pakidampot na. <laughs> Di, lima ba? Eto, boss. Pahawak. Let's go. We're here! For the first time in forever. Pwede mo motor?
Your destination.
Alright, nasa pinto na kami, Pinto Art Museum. With my baby girl, of course.
Yes, ma'am.
Napag-park na rin kami with Uno right there. Pinto Art. First time kong papasok. Pinto Art Museum. Babayad na kami. Dalawa po. Yun. Thank you. May mapa pa. May baggage area doon. Baggage area pa. Pinto Art. Ganda pala rito. Date sa Pinto Art Museum. Uy! May ano din pala rito eh.
Nalaglag ka, ha? Dire-diretso.
Visual artist ako pero bakit ngayon lang ako nakapunta rito? I mean, nakapasok. Diba? Ganda oh. Wow. That's massive. Ganda. Wow.
Ba't mo pinipindot?
Ba't na pinipindot yung camera?
Hmm.
<laughs>
Oh, ang ganda ng mga gawa.
Kita mo yung ganda ng kulay yan.
I'm nothing without you, girl.
I'm nothing without you. Hirap pala mag-cover ng ganito. Masyadong malaki yung museum.
Fast. Uy, ang ginagawa mo dyan?
Pre! Pre! Ayos ka lang? Ano yung pinagdadaanan? Kaya mo yan. Hmm. Sabi ng mga kamotor.
Makati.
Ang ganda. Pwede rito yung drone mo ah. Yung pyesa rito. Malay mo, pyesa ko mapunta rin dito. Laki pala ng Pinto Art Museum. Buti na lang nakapasok na ako rito. Pwede ba kami umano dito? Dito. Dito kami sa taas. At banayad. Umulan pala sa labas. Napagod kami maglakad.
Oh, ganda ah. Ngayon lang tayo pumunta rito. Actually, pumu- pupunta sana kami last time. Kaso may nangyari. So eto, umulan pa rin naman pero nandito na kami. Pagod kami. Dito kami sa Pinto Academy. Pag pupunta kayo rito sa Pinto Art, punta kayo rito sa may ano, Pinto Art Academy. Ayun o. Kasi may libreng electric. Ayos ba? Meron din pala mga merch over here. Sick cotton. Ayan. Bachi na kami. two thirty na pala.